Runway ba ito ng eroplano? Shortcut ng mga residente? Jogging path? O lahat ng nabanggit? Oo, ganito kabihira at ka-unique ang Loakan Airport sa BaguioCity. Bahagi ito ng pang-araw-araw na galaw ng mga residente. Ngunit sa likod ng kakaibang gamit nito, taglay nito ang mas malalim na kasaysayan. Itinayo ang Loakan Airport noong nineteen thirty-four ng American Colonial Government. Unang lumipad dito ang Philippine Airlines noong nineteen forty-one gamit ang Beechcraft Model eighteen. Noong World War Two, sinakop ito ng mga Hapon at nabawi ng U S Army noong nineteen forty-five. Bumalik ang mga commercial flights pagkatapos ng digmaan, pero unti-unti itong nawala sa mga ruta ng airlines dahil sa maikling runway at sa hirap ng navigation, lalong-lalo na kapag maulap ang panahon. Lalo pang humina ang operasyon ng paliparan matapos ang nineteen ninety Luzon earthquake. Noong two thousand eight, may planong gawing bahagi ng Baguio City Economic Zone ang airport. Ngunit tinutulan ito ng lokal na pamahalaan. Ilang beses ding sinubukang buksan muli noong twenty twelve at twenty fifteen pero hindi ito natuloy. Noong twenty twenty, nakipag-ugnayan ang lungsod sa San Miguel Corporation para ayusin at patakbuhin muli ang paliparan. Muling binuksan ang Loakan Airport noong December sixteen, twenty twenty-two nang magsimula ang ruta ng P A L Express na Baguio to Cebu. Ngunit sa kasamaang palad, itinigil ang flights noong July one, twenty twenty-four dahil na rin sa kakulangan ng passenger demand. Maraming dahilan kung bakit naging parang on and off love relationship ang operasyon ng Loakan Airport. Ngunit sa bawat paghinto at muling paglipad, nananatili ang mas mahalagang layunin. Ang kaligtasan ng kalikasan, mga pasahero, at mga residente ng BaguioCity. Kung trip mo ang ganitong klaseng kwento, hit that like thumbs up button at ishare mo ito sa tropa mong mahilig sa makabuluhang content. Pahinga muna ang pakpak, pero lipad tayo uli soon mga kasyudad.